Anyong mga chinggo! Nakapulot ako ng nagsasalitang rice cooker. Kaya tingnan natin kung goods pa ba ang tinatapon nilang basura dito sa Korea. Dahil nga dito na kami nakatira sa apartel at nagtapon ako ng aming basura, napansin kong maraming nakatambak na furniture na tinapon. Kaya pinuntahan ko baka sakaling may mga mapapakinabangan. Mga ganitong klase, basura na pala sa Korea. Sayang no? Eto, may washing machine pa. Agaylatan na basura. So hindi ko naman mabuhat ang mga basura na yon. Nakita ko din na may mga appliances na tinapon.
Ito gujang, gujang naso. Ito. Ito, ang ganda ng rice cooker. Oh. Subukan natin itong iuwi. Baka good pa. Kaya tara.
So yun na nga, agad kong binitbit at inuwi itong rice cooker. Wala namang masama kung aking susubukan. Kung sira, edi ibalik sa basurahan, ganun lang yun.
Ayun oh, bagong-bago pa, tinapon na oh. Oh, tingnan natin kung jackpot tayo dito. Oh, bagong linis pa. Ngayon, pakukuluan natin kung talagang, ayan oh, lagyan natin yung tubig oh. Ayan. Wala, parang walang diferensya eh. Ayan, saksak natin. Huwag lang sumabog. <laughs> Ayan. Oo, yun na. Tumunog na.
안녕하세요.
Nagsasalita na.
음성 가이드로 더욱
Ilak muna natin daw. Ayan. Subukan natin. Pag ito kumulo, talagang legit na good ang tinatapon nila dito sa Korea. Yun, oh.
현미 쿠쿠가 맛있는 취사를 시작합니다.
Oh. So, abangan natin after 5 minutes siguro. Ayan, so after 5 minutes nating paghihintay sa pagpapakulo kung legit ba talagang good to. Kumukulo na nga, oh. Nakikita nyo yung usok na yan. Ayan, oh. So, ito na yung moment of truth kung talagang legit itong basura na to. Ayan na, oh. Oh. Ngayon, i-cancel na natin ito. Chiso, sabi niya.
Nakakatuwa kasi nga nagsasalita ang rice cooker. Napakulo nga niya ang tubig mga chinggo. Pero hindi pa din ako satisfied. Baka nga kasi hindi makaluto ng kanin kaya tinapon. Kaya sasaingan ko ng kanin. Diba? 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 Agaylatan?
Ayan, so select natin yung rice, soft, bake me. Ayan.
소프트 백미.
And then, start na. Ayan.
소프트뱅 쿠쿠가 맛있는 취사를 시작합니다.
Start na daw.
Okay, so check natin mamaya kung luto yung kanin.
A few moments later.
Oh, sinaingan ko ng kanin. Tingnan natin kung luto nga ang kanin. Yan. Okay na daw eh. So, open natin. Yep. Wow! Legit mga chinggo. Ayun. Legit, luto ang kanin. Lutong-luto ang kanin. Tikman din natin, baka mamaya eh hilaw. Hindi eh. Ayos. So jackpot. Nagtapon lang ako ng basura, pero kapalit nito ay mamahaling basura ang nakuha ko. Ayos ba?